Pero kitang-kita oh. Nabagsakan ng mangga habang bumabiyahe. Buti hindi sa windshield. Kung sa windshield kaya yun, mababasag kaya yung windshield.
Hindi, buti pa nga sa windshield na lang tumama eh.
Ah, dapat sa windshield na lang, ano?
Oo.
Oo nga, ano. Dapat pala sa windshield na lang tumama. Akala ko pagka sa windshield,
Safe, walang
mababasag. Ay, ano ba yan?
Bali yan yung loob niya.
Dapat pala sa windshield na yan. Kitang-kita, pangit oh.
Ito, unlock. Try natin higupin.
Pag di nakuha sa higop, nako, malaking ano. Malaking proseso. <laughs> Babaklasin pala lahat ng ano sa bubong pare. Pangit sa harapan pa naman, no? Kitang-kita. Ano bang higop na yan, pre?
Cold glue ang tawag dito. Pandikit na parang gum. Cold glue.
Uy, oh.
Try natin higupin.
Uy!
Tigas.
Parang pwede ah. Makuha sana.
Try natin ng hot glue. Hindi makuha ng cold glue.
Ah, hindi nakuha sa... Ano tawag dyan?
Cold glue.
Cold glue, tama ba?
Oo.
Ay, iba naman ngayon.
Iba naman tatry natin.
Hot glue.
Hot glue.
Iya, sana makuha. Mga kabukid, pagka hindi kasi nakuha, babaklasin pala lahat tong sa loob. Sa taas ano, yung sa taas. Wala kasing pag-aanuhan dito. Oh. Walang pagsusundutan. Eh, malaking ano nga to, malaking trabaho to. Parang saan naman yan, pre?
Pinitin natin ng konti para lumambot yung pintura.
Yung pintura.
Para hindi mag-crack.
Pumutok ano.
Oo, hindi sumama.
Tapos yan, yung glue stick. Ah, didikitan mo.
Tapos ididikit natin dun sa may damage.
Yun. Tapos ihilahin na.
Hilahin natin after mga 15 seconds.
Sa kanina, 15 seconds. Kanina hindi nakuha ano yung tawag mo dun sa kanina mo?
Cold glue.
Cold glue.
Ito kasi hot glue to eh.
Hot glue. Ah, malamig yun. Yung isa mainit ano. <laughs> Makuha sana. Yun.
Umangat na.
Umangat na, ano. Tibay naman pala nung cold glue mo.
Tapos ethanol.
Ano tawag dyan?
Ethanol. Parang alcohol.
Ah, pampatanggal.
Pampatanggal ng adhesive, ng glue.
Oh, para lumambot yung glue, ano. Ayos ah. Mga diskarte ang malupit.
Oh, baka meron po kayong sasakyan na ganito. Pwede niyo tawagin si paring Jeremy.
Konti pa.
Konti pa. Sabi ni Madam. <laughs> Eh, si Madam ah. <laughs> Konti pa. Sinisipat din pala ni Madam eh. Oh, yung para sa mga may sasakyan na may UP o nabagsakan ng mangga o kung ano man, santol. Pwede niyo pong tawagin si Jeremy. Ang number
0956 678 0348.
0956 678 0348. Okay. Oh, konti pa, sabi ni Madam. Nakikita pala ni Madam eh. Ayun si Madam, mga kabukid. Yung misis ni Jeremy. Ano yan sila? Tandem sila. Partners. Sila yung dalawang... Oy, lalagyan pa ng ano. Cold glue. Tama ba? Cold. Ah, yung hot pala, yung cold yung kanina. Ibay. Magaling talaga si paring Jeremy.
Hello? Ayaw niya daw.
Ano, Madam? Sa tingin mo? <laughs> Okay na, ano?